Run from next book. Play. Play na natin.
Lumiit man ako, be. Lumiit.
Oh.
Lumiit.
Be, parang hindi bagay.
Hindi bagay, no?
Nag-cute ka. Naging bata. Sa akin nga din, akala ko magbabagay. Ang pangit sa akin.
Pangit talaga yun. Ganito din yung salamin ko dati sinira ng sinita.
Parehas tayo ah. Ganyan din sa akin, kaso clear.
Ito may grado to eh. Suotin mo.
Uy, wow.
Hindi, di naman sana. Saglit lang naman. Ano?
Ang lakas, B.
150 grado eh. May ganito eh.
Okay guys, laro na tayo. Eh, nagsistart na ako guys. Ayan na guys, hi.
Ako din.
Di ko alam kung saan maghahapak kasi di ko makita. Ay. Ah, lay. Ano, tatalon tayo? Talon tayo, tara. 1. Oh, dito!
Nasaan ka?
Eto ako.
Nasaan ka? Ayun. Ay, hindi ba baba tayo dun, oh?
Saan?
May hagdan yata dun, oh.
Alan!
So,
Ay, oo nga, no. Ang dilim kasi. Tara, tara. Bisa mo!
asan ka?
Nasa baba na. Okay, guys, tignan natin yung speech. Diyan naglalaglag ako. What?
Gusto mo yung flashlight mo?
Paano ba?
Ano ba kung may manghabol dito? Di, asan ka?
Maze na! Maze na! Maze, maze.
<laughs> Takbo sa taas!
<laughs>
Mama! <laughs>
Nahulog siya, Bi.
Ala, tumatakbo!
Natatakot. Natatakot ako, ang lakas.
<laughs> Hinaan mo!
Bi, samahan mo. Samahan mo kasi ako.
<laughs> Gusto mo yung flashlight?
Nang guys, hintayin natin siya.
Aray ko.
Nasaan ka?
Ah, nasa baba.
Nasaan ka? Nasa baba? Nasa baba ka?
Oo, bakit?
Okay, pupunta na ako dun.
Alang, nasa taas.
Hi, B! Tara na!
Ay.
Titaray! Titaray naman. No, no.
<laughs> Pag namatay ulit.
Natatakot ako! Ito may snack. Aday!
<laughs>
Hello! Ah!
Bakit? <laughs>
Hello? Samahan mo ako dito! Nasa baba ako.
Ano, bumaba siya.
Elena!
Asan ka?
Tingnan mo, hindi ka gumagalaw. Hindi siya gumagalaw, guys.
Gumagalaw ako.
Ayan siya, guys, oh. Kita niyo naman, oh. Vlogger ako, guys.
<laughs>
Ah, dali. <laughs> Sigaw, yung nakasigaw ako na, no, isa. One sigaw. Isang sigaw na, nakaisang sigaw na ako for today's horror video.
Ay, agay. Agay! Hala! May dalawa ko.
Natatakot ako, be!
Asan ka?
Ang ina mo. Aday. Aday.
Chill.
Aday.
<laughs> Sige, labanan mo kami.
Oh, that's great.
May dala kaming tae.
Okay, bro. I'm gonna go down na. You monster. Bababa na ako. You know what I'm saying? Bababa ako pero wag mo ko takutin. You know what I'm saying, really, bro? Tara, be. Laman.
Umutot ako. <laughs> Andito sa likod mo.
Nasaan ka? Wala ka, be. Ah!
<laughs>
May naririnig ako! Lakasan natin konti. Hanggang 40. 40 yung volume ko. Nilakasan mo?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9.
Ah! Itaray! Itaray! Yo, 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 yo.
<laughs> Paway na.
See? See? See, monster? <laughs> See, monster. See, monster? You scaring us like that? So, hindi kami bumababa, bugay ka.
Uy, B.
Ah! Ah! Bumaba talaga siya. Ay! Ay! Radish! Radish!
<laughs>
Tara, be, samahan natin si Bacon.
Tara.
Bumababa siya eh. Tara. Let's go. Naglalayo ko yung cellphone ko. Let's go. Kaya natin to. Peace bomb. Peace bomb. Let's go!
Tara.
Radish! Radish! Radish!
Nasaan ka?
<laughs> May ano dito, lusutan. Statuy! Statuy! <laughs> Sabi niya guys, statuy!
Ay, naku.
Akala namin kanina, shh, aray. Tingnan mo, hindi naman siya gumagalaw.
Magalay.
Shh, aray! Statoy! Hindi na naman gumagalaw. Uy, Elena, nandito ka pala sa baba. Hey there, boy.
Uy! Umakyat na ako! Aray!
Bro, tara, tara, tara.
Umakyat ako.
Bro, tara, baba.
Wait lang!
Tara, punta na tayo doon. Ilakas loob natin. Dapat namatay tayo dalawang beses, ay isang beses na. Okay na yon, di ba guys? Okay na yon, di ba magkaka-subscribers naman ako? Yeah, dyan ba? Wag dyan, malalim dyan. Dito na lang tayo. Oh my guys, natatakot ako na
<laughs> Yes,
Monster! Hindi na kami natatakot!
nasa maze ka?
Yup, mag-base lang tayo.
Aray ka, aray. Hala, bacon.
Bacon!
Ito si Bacon. Hala, may dalawa akong kasama.
Lupotay. Nag-lock na ako. Lena!
Okay.
Ay, dito pala.
May lusutan dito.
Bayan! Ang gulo. Eh, ang dami nyo doon. Ako nandito mag-isa.
Sana kasi sumunod ka sa akin.
Nag-lock ako dito. Hindi ko na alam kung saan ako pumunta.
Takbo lang. Takbo lang na takbo.
Takbo lang ng takbo.
Wala, nakabalik ako.
Elena, nandito ako!
Ay, naku, bumalik.
Oh my gosh, guys! Baka nasa pinakababa siya. Tara.
Tara.
1, 2, 3, go! Ah!
<laughs>
<laughs> Tara, let's go! Gidigig!
Tara! <laughs> May tattoo ka pa sa likod, guys. Tara. Tara.
Hindi na makaakyat!
Ala.
Mami! Wall in the face, I know. Mami! Hindi ako natatakot! Sa baba ka? Bumaba ka! Tulungan mo ako dito! Sa baba ka na?
Mm-mm.
Let's go. Naglalag ako! Lubat ka na. Kasama kita. Ikaw muna. Manood ka na. Para may kasama ko sumigaw.
Wait lang, yung ipit ko. Ay! <laughs> Yung ipit ko nawawala. Ito pala.
Di ko alam kung saan na ako pumunta.
Ah.
Wow, lighting.
Aray. Sige, lumapit ka, aray.
My gosh, guys! <gasps> Yes! Nakabalik ako! Oh my gosh, guys. Okay, guys, bye-bye na kasi nakakatakot na to, guys. Okay, and see you at the next video. Mwah!
<laughs>
Shout out na sa lahat na nakalaro ko dito.